Kahit pinuntahan na ako ni AFAM, eh twenty percent pa rin ang tiwala ko sa kanya. Dear Madam Native Filipina, itago mo na lamang ako sa pangalang Miss Unlucky. Naipadala ko na po ang aking kwento last year twenty twenty-three. Medyo matagal na, kaya ngayon may karugtong na. Ikaw na pong bahalang paikliin ang kwento ko, Madam. Ikinasal ako way back two thousand two. Mabait naman ang asawa kong Noypi, kaya lang nagbago siya mula nang napabarkada nung dalawa pa lang ang anak namin. At mula noon nagtitiis na ako sa mga bisyo niyang alak at pambababae. Laging late kung umuwi ng bahay. Hindi ko alam kung anong pinagagagawa niya sa buhay niya dahil nakapokus ako sa mga anak ko at pagsa-sideline sa mga pautang kong damit para makatulong sa pang-araw-araw naming gastusin. Isang gabi, napanaginipan ko ang tatay ko at sinabi niya sa akin na may babae daw ang asawa ko. Kaya naman, pinaamin ko ang asawa ko, madam. Ayun, umamin naman siya na meron nga siyang iba. Kaya naman, nangako siyang hindi na uulit pa. Pero habang tumatagal, umulit na naman. Minsan, umuuwi pang may chikinene sa leeg niya. Year two thousand nine, kahit buntis ako noon sa pang-apat naming anak, ipinalayas ko talaga siya. Lumayas nga, madam, pero two days later, bumalik naman. Sinusuyo na naman ako ng limang buwan at napatawad ko naman. Fast forward year two thousand sixteen, nahuli ko na namang may babae dahil nag-text ito. Taga Pangasinan pala ang kirida niya. Ayun, pinalayas ko na naman, nilagay ko lahat ng damit niya sa sako at itinali ko pa sa motor niya para talagang lumayas na, pero ayaw pa din. Sabi pa niya, lahat ay kanyang gagawin para lang maayos kami at mapatawad ko siya. So fast forward, napatawad ko ulit, madam. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko ang A T M niya para sure na hindi niya pagkakagastusan ang kirida niya. Fast forward again, year two thousand eighteen, may nagchat na naman sa aking babae. Sinasabing may itinatago daw ang aking asawa. Kaya naman diniretso ko siya kung siya ba ang tinatago ng asawa ko. Pero sumagot siya na hindi daw. Hindi siya umamin, madam, at sinabing pinsan niya. Pero kalaunan, nahuli ko din na siya talaga. Pinalayas ko na naman ang aking asawa pero ayaw pa rin, matigas. Kaya naman ang ginawa ng anak ko ay pinagbakasyon muna ako sa probinsya. Pero ang baliw kong asawa bumili din ng ticket. At ang ending, kami magkasama na magbakasyon sa probinsya. In short, madam, ang tanga ko dahil pinatawad ko na naman siya. Sa totoo lang, madam, hindi ko na mabilang lahat ng mga naging kasalanan niya. May ugali pa siyang pinapahiya ako sa aking mga kaibigan at pamilya. Walang hiya talaga. Fast forward, madam, nagdesisyon ako makipag-chat ng AFAM. Kaya sumali ako sa dating site. Libangan lang sana kasi hindi pa kami totally hiwalay ng hudas kong asawa. Fast forward, may nakachat akong taga-Iraq. Nag-o-offer na na padalhan ako ng pera kahit hindi ko naman hinihingan. At syempre, gwapo siya. Ayon, nagselos ang asawa ko. E samantalang pumayag naman siyang makipag-chat ako. Hanggang sa lumala ang pagsiselos niya. Kaya naman nilayasan ko na by the year two thousand two. Limang buwan ako sa probinsya para mag-relax dahil stress na stress ako sa aking asawa. Naiintindihan naman ng mga anak ko. Naiwan ko ang aking tindahan sa kanila.
Fast forward, madam, inaaway na ng asawa ko ang mga anak ko para makauwi na ako ng Manila. At ako naman si Tanga umuwi. Pagdating ko, madam, italagang kita ko sa mukha niyang hindi niya kayang wala ako sa buhay niya. At pati tindahan ko ay pinabagsak ng hudas kong asawa. Wala nang laman pagbalik ko. One month later, gustong makipag-usap ng asawa ko sa akin kung ano na daw ba ang magiging plano namin sa aming pamilya. Ayon, diniretso ko na nakamove on na ako at ayaw ko na sa kanya. Pero ang sabi niya, hindi niya daw kaya. Nakiusap na naman ng aking mga anak sa kanya na magbago siya. Fast forward, madam, hindi pa nga kami okay. Ipinahiya na naman niya ako. Bagong taon pa yon. At may pasabog pa. May nagchat sa aking anak. Isang twenty-one years old na dalaga at hinahanap ang tatay niya na kapangalan ng asawa ko. At doon ko na nalaman na may anak pala talaga siya sa iba. At hindi lang isa, kundi dalawa pa. Kaya naman umaapaw na talaga ang salop. Hinding-hindi na talaga pwedeng maging kami at maayos pa. Hanggang ngayon ay umaasa pa din siyang magiging maayos pa kami. Pero ayaw ko na talaga. Di bali nang walang lalaki sa buhay ko. Kaya buo na talaga ang loob kong makipag-chat na sa AFAM. Kahit pala forty-nine na ako ay may makikipag-chat pa pala. May nakachat akong Amerikano, taga New York City siya. Consistent ang communication namin hanggang sa bigla siyang nagbago dahil hindi ko naibigay ang kahilingan niya. Kasi nga hindi ko kaya. Fast forward, umamin siya na may nagsushow nga daw sa kanyang babae sa harapan ng kamera. Kaya nagbago siya sa akin. Instead of three times a day, ang tawag niya ay isang beses na lang. Marami pa naman akong kinakausap, madam. May taga Germany, France, and U K. Pero siya ang pinriority ko kasi siya ang pinakauna. Fast forward, madam, nag-move on ako. And nitong July twenty twenty-four lang, pinuntahan na ako ng AFAM na taga U K. twenty-eight days po kaming nagsama sa kondo. Sa awa ng Diyos, naging maayos naman ang aming pagsasama. Fast forward, may isang babaeng habol ng habol kay AFAM dahil ang buong akala niya ay galante si AFAM financially. Kasi kahit ang dami na niyang naririnig na masasakit na salita galing kay AFAM, eh hindi pa rin siya tumitigil. Alam naman sana niya na ako ang pinuntahan ni AFAM dito. Madam, nag-aaya na po si AFAM na ang passport ko ay ayusin na. Para daw pagbalik niya ngayong Disyembre ay sasabay na ako sa kanya pabalik ng U K. Kaya lang, paano kaya ito? Kasal pa kasi ako sa ex kong Noypi. Madali lang ba mag-apply ng tourist visa? Madam, gusto ko sana na hindi bitbitin ang apelyido ng aking asawa. Di ba may batas naman tayo na may karapatan tayong hindi gamitin ang apelyido ng ating asawa? Sana mapayuhan mo ako, madam. Malungkot kasi si AFAM tulad nung hinatid ko siya sa airport nung unang visit niya. P S. Madam, alam mo ba kahit pinuntahan ako ni AFAM, pero twenty percent pa rin ang tiwala ko sa kanya? Kasi ayaw kong umasa ng lubusan dahil ang hirap masaktan. Iniisip ko kasi na ang ex ko nga na Noypi ang tagal naming nagsama pero nauwi pa rin sa hiwalayan. Siya pa kaya one month lang kaming nagsama, pero sobrang happy naman daw siya na kasama niya ako.
At mga feeling teenager kaming dalawa. At sinulit talaga namin ang aming pagsasama. Puro na lang tawa ang ginagawa namin. Pasensya na madam at binigyan na naman kita ng pangalawang kasaysayan ng aking buhay patungkol sa AFAM. Hello Madam Letter Sender, thank you for sharing your M M K story at with regards to your questions, eh may matutunan na naman ang mga taga-subaybay natin dito. Ewan ko na lang talaga ha dito sa content ko, paiba-iba ako ng rule. Minsan nagiging abugaga na ako. <laughs> Okay, let's start. Patungkol sa tanong mo, tungkol sa apelyido ng asawa mo, na ayaw mo nang bitbitin kasi may batas naman na pwedeng hindi gamitin. Okay, explain ko sa'yo madam. Kasi hindi naging malinaw sa'yo ang batas na ito. Wow, parang <laughs> abugaga talaga. <laughs> Yes, tama. May batas. We have the right to keep our maiden names. But, in your case kasi, ikinasal na kasi kayo. Meaning, hindi na yan mapapalitan pa unless naging byuda ka, napaanal mo ang inyong kasal or napavoid, or nakipag-divorce ka na talaga. Dun lang sa mga sitwasyong yan ang pwede mong gamiting rason para maibalik mo ang iyong dating pangalan. Ganito kasi yan mga madam, no? Ako bilang kinasal. Pero hindi dito sa bansang Pilipinas ha, sa ibang bansa. Ganito kasi yung nangyari. Nung nag-file kami ng marriage license dito, eh, during that time, nag-fill out kami ng form. May tanong doon na kung anong magiging pangalan namin after marriage. So ayun na po mga madam, doon po tayo may choice kung gagamitin ba natin ang apelyido ng asawa or mag-i-stay pa din sa original na surname. Kasi po kung ano yung isinulat nyo doon, eh yun din ang malalagay sa marriage certificate. Okay? So sa mga kinasal dyan, ganito din ba ang ginawa ninyo? Basa-basa din kasi tayo ng mga pipirmahan natin mga madam ha. So I think ang pinupunto mo sender is kung mag-apply ka ng passport, gagamitin mo yung apelyido mo sa pagkadalaga. Well, that's not possible kasi all your documents na ipapasa ay nakaapelyido sa asawa mo. And you can't deny that you are a married person. Hindi nyo po matatakasan yan. At huwag mo nang susubukan. So, sagutin ko yung tanong mo kung mahirap ba mag-tourist visa. Yes, mahirap mag-tourist visa, lalo na't ganyan ang sitwasyon mo at gagawin mo pang sponsor ang AFAM mo at sasabihin nyo magkarelasyon kayo. So, marami na po ang na-deny niyan, madam, at nasa sa iyo na kung susubukan nyo pa, okay? So, the best thing to do is magpa-annul ka talaga ng kasal mo dito sa Pilipinas para hindi ka magka-problema kung ikaw ay pupunta sa Sharia. Kaya lang, uh, itong Sharia, mas mabilis siya kung ikumpara natin sa uh, procedure ng pagpapaanal ng kasal talaga. So, nasa sayo na madam kung alin sa dalawa, kung mag-Sharia ka ba. But disclaimer, hindi po lahat ng bansa ay nare-recognize ang divorce sa Sharia law. So madam, alam ba ng AFAM mo na ikaw ay kasal pa sa iyong ex na Noypi? Kasi kung alam niya, edi makakatulong siya sa'yo, di ba? So ganito na lang din madam. Kung pupunta kayo sa Sharia court law at magpa-divorce ka doon sa iyong asawang Noypi, edi mas mabuti pa ipakonsult mo muna sa iyong AFAM na taga-U K sa embassy nila kung nire-recognize ba nila ang divorce sa Sharia law ng Pilipinas, okay? Pag sinabi ng embassy na yes, recognize nila, edi dun mo na gagawin ang divorce mo para mas mabilis lang. At syempre, may kaakibat na gastos din yan, madam, ha? So, ito lang madam ang masasabi ko for now at good luck sa'yo.